Ayan, samahan niyo ulit ako. May lulutuin ulit tayo ngayon since makulimlim ang araw. Magluluto ulit tayo ngayon ng sabaw. Ayan, tingnan natin. Ano ba? Or <laughs> tingnan natin. Ano ba ang lulutuin ko sabaw? So, ayan. Kukunin ko muna. Ito ang lulutuin natin ngayon. Sotanghon. Hahatiin ko lang ulit ito kasi alam kong madami na naman to para sa amin. Ayan. Sotanghon. Sotanghon ba talaga itong kinuha kong ito? Bakit parang walang nakalagay na sotanghon? <laughs> Di ba to bihon, kuya? Sotanghon ba to? Kasi ang alam ko pag nakalagay ng ganito, sotanghon. <laughs> Ayan. Nalito tuloy ako. Walang nakalagay na sotanghon. Ayan, pero alam ko sotanghon ito. What, baby? What happened to you? Huh? What happened? May bago akong gising na baby. Wait lang, ipapakita ko pa sa inyo si Mikmik. Mikmik. Ayun. Baby's crying. Why are you crying, baby? <laughs> Oh, Kuya Michael, get Papa's phone. Oh, you rest your eyes muna, okay?
No.
Okay? Okay po, magluluto na po tayo.
My eyes.
You want to help Mama cooking?
No.
No?
Like my cooking set.
Oh, you like your cooking set. You tell your Papa to fix your cooking set outside, okay? We will cook today your sabaw, malunggay sabaw, your egg.
I will cook it by myself.
Okay, very good. Good job, girl. Good job. I love you, baby.
Mm.
<laughs> Okay? Yan, mag-start na tayo magluto. Yan, binuksan ko na ang ating apoy. And then, lagay na natin ang beef. Konti lang na beef ang gagamit ko. Okay. Iniwa-iwa na to ni Tata. Ayan. Ayan. Lagyan ko lang ng konting mantika. Tulog ang ating mantika.
Tulog ang ating mantika. Sobrang lamig. Lutuin muna natin ang ating karne. Ayan. Tulog na tulog ang ating mantika. Ayan. Siyempre, magpapakita tayo. <laughs> Lagyan na natin ng asin yung meat para manuot na yung meat mismo may lasa na. Siyempre, para may mga lasa na yan, lagyan na natin ang ating black bell pepper. Bell pepper. Marami akong maglagay ng paminta, lalo sa mga sabaw-sabaw. Italian seasoning. Ito pa lang, sa meat pa lang maglalagay na tayo ng mga panimpla. Ganon din ba kayo? <laughs> May kanya-kanya kasi tayong way sa pagluluto. No? Tapos ito, sour cream onions. Kahit may bawang sibuyas ay ilalagay, pang dagdag lang to ng lasa. Ayan. And then, maglalagay na ako ng Spanish paprika. O, diba? Naglalagay din ba kayo niyan? <laughs> So, ayan. Para medyo mamula-mula ang ating sotanghon soup. Ganyan lang. Ang ingay ng ating kasirola. And then, pagkatapos nito, pagka luto na yung ating karne, ayan, syempre, magigisa na tayo. Ayan, igisa na natin ang ating sibuyas at saka bawang. Ayan.
Bawang. Ayan, at saka yung ating sibuyas. Nagpakulo na ako ng tubig kasi pagka nag-ano ako, nagsasabaw ako, nagpapakulo na ako niya ng tubig para ilalagay ko na lang. Ang bango-bango. Mamaya maglalagay pa tayo dito ng cubes, beef cubes. Ang iba sa sotanghon inilalagay nila manok. Sa akin naman, beef. Kasi kung ano lang available. Pwede naman dito pork, pwede namang beef. Ayan. Ayan na, pwede na natin ilagay ang ating tubig. Yan, para yung sotanghon natin medyo mapula-pula o mamula-mula. Ang iba inilalagay nila aswete or achuete. Sa akin naman Spanish paprika. Ayan. Yan, para mabilis kumulo. Lakasan natin yung... Dati na siyang mainit. Inilalagay ko dati ng mainit ang tubig. So, pakukuluin muna natin ito. And then, pagka kumulo na, ilagay na natin yung mga gulay and then isusunod na natin yung ating sotanghon. Ika-cut ko na yung sotanghon kasi, ano, ang haba niyan, di ba? So, kinakailangan ikat ko na. Ayan! Kumukulo na! It's time for us to put our gulay na matitigas. Ayan. And then, ang ating, bakit mo pa pinatay? Mausok. Carrots. And then, ilalagay na natin ang ating Knorr cubes. Hindi na ako nag-iiba. <laughs> And then, ilagay na din natin yung ating sotanghon. Pinakat ko lang kay tatay. Kunin ko lang sa loob. Ayan. Pinakat ko lang to kay tatay. Ayan. So, ilagay na natin.
Naubusan kasi ako ng gas. Kaya lumipat tayo dito sa electric stove. Ayan. Ay. And then, maglalagay tayo ng soy sauce. Soy sauce at saka patis. Hindi lumalabas dito ang aking patis. Hindi siya <laughs> lumalabas dyan. Kinakailangan kong buksan. And then, ang ating soy sauce. Yan, tikman natin. Sarap, sarap. Ay, sarap. Sarap, sarap. Dagdagan pa natin ng asin, konti na lang. Lagay na natin ang ating mga gulay, katulad nito. Wow!
Look.
What's that? Wow, you draw again? Chinese pechay. And then, ang ating konting bell pepper. <laughs> Wow. Sarap-sarap naman. <laughs> Ang bango. Ah! Tikman na natin. Oh.
Oh, you tell your papa. Sarap. Lagyan natin ng spring onions. Paubos ng aking spring onions. Pero yung ano nito, yung tangkay nito, itinanim ko para may ano pa ulit. Kakaubos na. And then, ubos na ang ating toasted garlic. Lagyan na natin. Ubos na natin. Hala, ang sarap.